Welcome po sa Usapang Basketball Show. Ako nga pala inyong host, si Jonas. And pag-usapan natin ngayon ang matchup between the Dallas Mavericks and the Minnesota Timberwolves. So, Minnesota Timberwolves will have the home court advantage. So, maglalaro sila at home. At yun. So, pag-usapan natin ito, no? So, prediction. Ha, mahirap to. So, pinili ko yung last semifinals. Pinili ko yung Minnesota Timberwolves against the Denver Nuggets. Tapos pinili ko yung Dallas Mavericks against the Oklahoma City Thunder. Pero at itong West Finals, I'll go with, sa Dallas Mavericks ako this time. So, pakiramdam ko they will steal a game in Minnesota and they will steal home court advantage. Ano, it's either game 1 or game 2. Malakas ang pakiramdam ko na mananalo sila. And I think this series will be over in 6. Paano ko nasabi yan? So, in the second half of the season, ano, like February until today, Dallas Mavericks is the number one defensive team in the NBA. So sila yung number one sa depensa. Sa playoffs ngayon, sila yung number one o pangalawa, number one at Boston Celtics pangalawa sila. Hindi naman napapalayo rin yung Minnesota Timberwolves, ano. Pero sa akin lang, medyo inconsistent ang opensa ng Minnesota Timberwolves. In terms of pagdating sa lalim ng roster, ano, halos tabla. Halos tabla yung dalawa. Although merong injury sa part ng Mavericks, wala si yung shooter nila na malaki. Pangalan nito? Si kalimutan ko na, basta yung puti na malaki tumitira. Maxi Kleber yon. Si Maxi Kleber, injury, pero malaking bagay yon kasi may depensa rin yun eh kahit papano. Pero nagpapakita ng gilas ngayon yung kanilang rookie na si Dereck Lively II. For this whole series kasi sa tingin ko si Rudy Gobert hindi magiging epektibo sa laro. Pakiramdam ko magiging foul trouble yan dahil kay Luka, dahil kay Kyrie Irving. Tapos may length din yung Dallas Mavericks, and nandiyan si Derrick Jones Jr., nandiyan si PJ Washington, nandiyan si Daniel Gafford, tapos yung bench nila mga athletic din. So in terms of depensa, sa tingin ko medyo pantay yung dalawa, no, dalawang teams na to.
And it will all darating ang lahat sa kanila star players. At para sa akin, mas may tiwala ako kay Luka Doncic sa ngayon compared to Anthony Edwards sa kabila. Ano, which is the best player ng Minnesota Timberwolves. So, mas tiwala ako kay Luka at kay Kyrie kesa kay Anthony Edwards and kay Karl Anthony Towns. So yun, magiging depensahan ito sa tingin ko. Sa playoffs ngayon, medyo physical yung laro. Yung dalawang teams, yung mga referee, medyo pinapabayaan nila maglaro yung mga players, which is good, ano, parang 90s basketball minsan yung laro. Hindi lumalagpas ng 100 minsan yung scoring eh. Lalo na nitong dito sa Western Conference, ano, bibihira na yung mataas ng score kasi puro depensa. Ang problema lang sa Dallas Mavericks, medyo hampered si Luka. Ano, medyo marami siyang injury. Meron siyang injury sa likod, sa tuhod, sa paa. So, yun ang makikita natin mamaya, no, kung naapektuhan pa din siya ng kanyang mga injury kasi number 1 siya sa scoring nung season eh. Pagdating ng playoffs, biglang bumaba. Ano, laki ng binaba ng scoring output niya from 33 points per game, naging 27 points per game in the playoffs. So usually, dapat nag-i-increase ka ng output from season to playoffs. Mga example niya, sina Michael Jordan, sina Stephen Curry, Kevin Durant, minsan si LeBron. They are increasing their scoring output, ano, pagdating sa playoffs kasi doon sila nagsa-step up. Si Anthony Edwards, yan, nag-step up yan sa playoffs. So tingnan natin, feeling ko babantayan, unang primary defender ni Anthony Edwards will be Derrick Jones Jr. Magpapalitan sila ni PJ Washington na bantay. Hahuntingin nila sigurado si Luka Doncic sa depensa o kaya si Kyrie. Pero si Kyrie nag-step up ngayon sa depensa, nakakagulat eh. Which is yun yung ano niya, goal niya. So goal ni Kyrie ngayon is not to be buwaya o kaya hindi yung mag-score ng mag-score. Ang ganda ng mindset niya ngayon, which is going to be, he wanted to be the best defender he can be. So, at yung depensa niya ngayon is the best it has been since 2016. So, 8 years ago, yung depensa niya nung 8 years ago, ganun ang depensa niyang ginagawa ngayon. So, hindi mo na pwedeng huntingin si Kyrie all the time. Kung makikita nyo pati, yung effort niya nandun. Kahit na, sabi nga nila, kahit na hindi ka magaling dumepensa, no? Kahit hindi ka magaling dumepensa, pero yung effort mo sa depensa nandun, tumatakbo ka, naipaglaban ka sa screen, yun yung gusto nilang makita. Yun yung meron si Kyrie ngayon. Ano, yung mentality niya, no? Yung mentality niya na okay, hindi man ako score ng marami, pero magdedepensa ako with 100% effort. So dahil diyan, I do believe that yung advantage Mavericks. Makasteal lang sila sa home court ng Minnesota Timberwolves. So, ang ganda na ng position nila. Sa kabila naman, sa Minnesota Timberwolves, hindi ako naniniwala kay Gobert eh. Yung mga tira niya sa Denver Nuggets nung huli, puro chamba. <laughs> Puro chamba, no, fade away, mga ganyan-ganyan, free throw pumapasok. Pero wala akong tiwala sa opensa sa kanya. Sa depensa, medyo, ano siya eh, ini-elevate ng media kung sino man. Pero kung titingnan mo, no, pero wala na, hindi naman siya ganun ka-epektibo. Pinagbotohan nga yan eh. So between players sa NBA, sino ba pinakang overrated sa buong NBA? Binoto nila si Rudy Gobert. Kasi sa tingin nila, hindi naman siya primary defender ng mga magagaling na player eh. Siya lang yung nakaabang sa ilalim para sa rebound tsaka sa blocks. So, di ba? Magkano sweldo niya? Napakamahal. So, para sa akin, itong series na to, kayang-kayang solusyonan ng Dallas Mavericks si Gobert kasi mahaba at atletiko yung puro athletic yung mga wing ng Dallas Mavericks. Even yung mga bench players nila, no, puro athletic. Sina Dereck Lively Jr., tapos si yung Jackson, ang hindi lang athletic sa kanya si Luka. Pero si Luka very, very crafty, very skilled. Kaya-kaya kanyang pasabitan. At tingin ko itong series na to, si Luka magdi-dictate ng tempo. Ano, kaya-kaya niyang i-dictate yung tempo. At so, and usually, so, kung sino yung nagdi-dictate ng tempo, sila yung mananalo sa series, sa laro. So, yun. Sinong babantay kay Luka? Feeling ko, dadalhin nila dyan si Jaden McDaniels. Makulit magbantay yon. So, malalaman natin yung matchup mamaya. Ano? Jaden McDaniels, tapos si Kyrie Irving, Anthony Edwards. Feeling ko babantay dyan most of the time.
Pero hahuntingin nila sa pick and roll si Rudy Gobert. Malaki yung pakiramdam, malakas yung pakiramdam ko na every pick and roll, hahuntingin nila si Rudy Gobert na siya yung magbabantay sa labas. So, ayun. So, sa part ng Minnesota Timberwolves, syempre malakas yung chance nila, malakas yung lineup, ano, dahil kay Anthony Edwards. Ngayon, kasi Anthony Edwards mag-elevate ng laro niya, more than what he did against the defending champs Denver Nuggets, napakalaki ng chance. Ang biggest question mark is how consistent Karl Anthony Towns is going to be. So, gaano ka-consistent siya itong Western Conference Finals kasi very inconsistent ito eh. Hindi siya yung maaasahan mo gabi-gabi si Karl Anthony Towns. Laging foul trouble minsan din yan. Ang kagandahan, meron silang pamalit na malaki, si Naz Reid. So, ang X-factor yan, si Naz Reid, itong series na to. Kasi si Naz Reid, kakana, eh mahihirapan ng Dallas Mavericks. Ano, so yun lang, aking prediction, Dallas Mavericks in 6 games. MVP, Western Conference Finals MVP will be Luka. At sila mag-a-advance sa NBA Championship. At ang sa tingin ko, kung sino man manalo ng Western Conference, ano, sila yung magcha-champion. Whether it's Dallas Mavericks o Minnesota Timberwolves. Kung Boston Celtics o Indiana Pacers pumasok sa kabila, malakas ang pakiramdam ko, kayang-kayang talunin. So ito lang ang aking own personal, sarili ko lang na opinion. So yun, kung nagustuhan nyo po itong video na to, yeah, paki-subscribe na lang po mga sir at paki-like. At comment na lang kung ano yung mga prediction nyo rin para pag-usapan natin yan, ano, mga healthy debates, let's do that. Alright, so again, this is Jonas from Usapang Basketball, mga boss, at peace out.